Ayan! So welcome. I-subscribe nyo.
Pero follow mo, pero follow nyo.
Debzy T V.
Debzy T V.
Oh.
Subscribe!
Yes. Bigyan po tayo ng kunting blessing ni Lord. Maraming maraming salamat ulit. Hindi ako magsasawang magpasalamat sa lahat ng mga customer ko, subscriber ko, supporters ko, silent viewers, commentators, bashers. Thank you so much for all your support. Hello mga ka-friendship, tapos na po tayo nakapamahaw. Medyo nagkalaman na ang tiyan natin. Mamaya bababa ako mga ka-friendship, may sadya ako sa labas. Ah, sasama ko kayo dahil lagi na lang yung <clears throat> vlog natin sa loob ng bahay. <clears throat> Ayan. So, nagkalaman na ang tiyan natin ng kunting ulam, <laughs> kunting kanin. Ngiti-ngiti lang, ganun talaga. Sabi pa nga nila, ang importante, may kinain. Yung bunso ko tulog pa, si Ate Nicole, yun ang kasama ko andoon, nag-aayos sa kanyang hamster. Kasi yung isang hamster namin mga ka-friendship, ah, nagmuta-muta yung mata. Mm-mm. Supposedly, Ate Nicole is not, um, allowed. Oh, hindi po pwede yan siya. Kasi masyadong sensitive yung skin ni Ate Nicole. Oo, ganun talaga mga ka-friendship dahil nga, di ba, may diabetes siya. Pag tag-init, grabe talaga ang balat niya. So, basta ayoko na i-share mga ka-friendship kung ano yung mga financial journey namin, kung saan namin tinatapon yung mga kunting kita namin. Alam yun na. Expected na yan na ang buhay, kailangan mo talagang gumastos at saka kung anong mga pangangailangan ng mga anak mo. Kaya nga tayo nagsisipag para ma-provide natin yung mga pangangailangan nila. Pero ako kasi mga ka-friendship, I accept and I admit talaga na pagdating sa akin ay talagang tinitiis kung wala ako. Oo, to okay lang yan sa akin. Totoo. Dahil andan pa nga sila sa panahon na nag-aaral pa, nangangailangan. Pero huwag kayong mga ibang parents, mga nanay, huwag kayong gumaya sa akin. Kung sakaling kaya nyo naman, afford nyo naman na i mag-ano, magpaglam, <laughs> magpaganda, go, go kayo. Oo.
Kasi ako kasi talagang minsan enough, minsan nalulos pa yung budget. Kaya mas pinapriority ko yung mga basic needs ng mga anak ko kaysa akin. Anyway, sabi ko, darating din ang panahon na pag once natatapos na sila, okay, yung sarili ko naman. And I'm hoping, crossing my fingers, na pagdating ng panahon na yon, uh, andyan sila, uh, sabihin nila sa akin na, nanay, dahil nung panahon nag-aral kami, pero hindi yan uh, mandatory, okay? Ikaw naman kasi, nahina ka na unggoy, <laughs> liwas. Oo, mga ka-friendship kasi. Ang hirap naman kung magiging denial tayo, okay? Kasi nasa ang totoo talaga ang buhay is very, when it comes to financial, mahirap talaga, okay? Hindi ako makamove on pagdating sa mga bagay na yan dahil isa talaga yan sa nanganga, uh, naapektahan ako ng husto. Um, siguro naiiba ako sa iba simply because na mayroon akong anak na nagme-maintenance talaga. Hindi pwedeng pumalya. Oo, kakaiba ang maintenance talaga niya. Alam niyo naman yung diabetes, especially sa kanya, baby pa. Type one yun sa kanya. So, grabe. Ang atensyon ni nanay, ang focus ni nanay talaga, hindi po pwedeng pumaling. <laughs> Totoo yun. Minsan, kung mayroon mga pangangailangan nga na hindi namin mai-provide right away, nakaka-guilt. Andun yung guilty. Oo. Andun yung guilt na something na hindi mo mai-provide sa kanya. But then, I keep on praying na darating yung panahon na lahat na yan, hindi naman sabihin kung tagalin lahat na yan ng pangailangan niya, hindi ma-delay, lahat on time. Pero yun naman so far, yung, especially yung pinaka-basic na mga insulin, mga syringe, mga ganyan, na ipoprovide talaga namin mga ka-friendship dahil pag once hindi siya maka-injection, nagsusuka yan, iikot-ikot, gugulong-gulong. But so much for that. Ayokong i-touch yan sa inyo. Anyway, caring-carry pa naman. Okay. Kaya pa ni Nanay Del igapang yan. Okay, so for now mga ka-friendship, samahan niyo po akong bumaba. Ipapakita ko naman kahit ano, just a quick glimpse sa labas ng ating bahay dito sa kalsada kasi wala naman kaming uh, masabi mga garden-garden, mga backyard, backyard. Kaya dito nga kami sa building mga ka-friendship. So wala tayong ganyan. Kaya lang si Nanay Del, talagang ano si Nanay Del when it comes sa plants. Dati marami akong tanim dito ng mga gulay. Kaya lang uh, sabi ko nga ready na kami for ano, Uh, moving out in this apartment. Naghihintay na lang kami ng mga magandang pagkakataon na makahanap tayo ng mas magandang ano. Uh, nagpa-pack up na kami, nag-ayos na kami ng mga gamit namin para pagdating ng panahon, uh, mabilis na lang. Ayun. Yung mga halaman namin, pinagbubunot na namin. Kasi unang-una din mga ka-friendship, sa building na to, pag once na may mga halaman ka, at saka especially katulad ng mga ulugbate, mga ako kasi mga tanim ko mga ulugbate, mga manlakway ba, kanang sa paning mga kamote, mga talbos sa kamote, ing anak ko mga tanom, mga red pepper, mga ganyan, mga sitaw, manlakway jud siya. So may tendency na ang mga dahon niya, mga hulog, pag di ba, pag mapatay na ang mga dahon, ito manlakway man sila, mga kangkong, manglakway man jud sila, maapektahan ang ato silingan. Unang usahay, ano siguro mag-isip sila, siguro dahil hindi siguro na chine-check na ang bahay sa una, mura ni og kuan gubat. <laughs> Tungod sa pananom kay naningkamot in taon nga makalibre mga ka-friendship na dili na paliton mga kamatis. Oo. Nga na palit kog dakong kog paso. Kita nyo nga, oh, mayroon ako dito lemon, oh, di pa, hindi ko pa na i-transfer. Ayan yung lemon ko. Hindi ko pa na i-transfer sa malaking paso kasi sabi ko nga, doon na lang sa lilipatan namin. Ayan. Emote man lang ko sa akong kinabuhi. Uy, nga na ako mga ka-friendship, lisod jud din ang dako sa bukid ba, no? Kay gusto na to anong mga ano, na ko'y mga gabi-gabi. <laughs> Adoy, saon na lang ka. Nga na mga ka-friendship, na ko'y mga gabi-gabi, mga ambot. Lagi. Nga na dyan ang nanay, kay gusto man makatipid kahit papaano, di ba mga ka-friendship? Oh, ay nga na, Jude, kaya maningkamot in taon ang nanay pananom. Kaya asa pa man ka anak, paliton pa ba na nimo kung nanay na hinog nga kamatis, na dagkong sitaw, na may kuan kay ko, may kalabasa kay ko, namatay nila kalabasa, wa makabunga. Siguro mga ka-friendship, di ba siya makagapang og maayo niya ang iyang ang iyang mga roots, di bod makas ano da maka ano sa pana maka pamunghayhag unsa pa ana eh. Basta di makadako ba og ang iyang mga kuan, hindi siya makaproduce og bunga. So sayang kay ito kung kalabas perting tambuka. Sa una lang di matambok ang akong fertilizer mga ka-friendship, gulay, kanang uh, mga hinugas nga isda, hinugas nga buko sa bugas, ingana, ingana ko mga fertilizer sa ila ha. Mayroon fermented na, fermented ba yun? Hindi lang, hindi man fermented, and fermented ka ng mga kuan man no, mga bagoong.
Basta kanang mga binabad na mga saging, butangan og molasses, ing ana, nga ana jud. Mao nang ang mga silingan masuko kay magkanat ba ang mga dahon dito sa ilang mga ato. Kaya sorry, sorry talaga mga ka, ano, mga silingan kasi hindi talaga namin na forecast yan. Hindi hindi kami aware. Sorry, sorry talaga. Tapos yung mga dinilig namin, napunta daw sa mga atop nila, mga atop po nila nila mga butas man, musud ko na sila. <laughs> Sorry, Jud, sorry, Jud, Jud, may ana, hindi namin naisip yon. Ang in-after lang namin, ano, yung mapagaan yung sitwasyon na hindi mo na bibilhin. Di ba? Ganon talaga. Di ba? Kaya sorry talaga. Sorry sa mga natamaan sa dahon, sa mga tanom, sa mga nilakway na <laughs> mga nilakway na mga gulay. Pasayloa intawon mi, uy, wa jud mi, no mi sayod. Basta sa amoa, talagang ano lang kami yun sa mga bonggang-bongga lang kami talaga. Oo, na magtanom na magtanom kay ang intention is makamura, makatipid. 'Di ba? Ganun yun mga ka-friendship. So for now mga ka-friendship, it's already ten o'clock in the morning. Baba muna tayo. Mayroon tayong puntahan. Siguro hindi ko siya ipakita sa inyo dahil baka magalit siya, no? Hindi pa naman niya alam na nagba-vlog ako. Tara mga ka-friendship. Pero magbihis muna ako mga ka-friendship kasi baka sabihin, ano nangyari yung matandang gurang na naka, <laughs> sobrang, sobrang init kasi. Oh, kaya nakaganito si nanay, di ba siya matugay. Naman tayo gubaon nga aircon mga ka-friendship, pero tungod sa ka, sa ka mahal lagi mga ka-friendship, Ginoo ko, di na akong istorya kay basta maingon mo nga unsa man siya pabalik-balik naman siya sa sige istorya sa kamahal. <laughs> Di man siya maka-move on, pero everyday kasi talagang yun yung pagbungad pagising mo sa mga mata mo din, therefore you have to spend money, diba? So parang naiano ka, nai-inform ka kung papaano ang in- inflation, rumarampage. That is why na parang hindi ako makamove on. Every time na mag-out ako ng penny sa bulsa ko, nai-inform ako na, wow, ganun na ba? Ganun ba kabilis? Oo, immediate talaga. Oo, para bang, hala, grabe, no? Mabuti lang sana kung a single centavo ang in-increase. Like for example, sa bigas, ten pesos talaga. Ramdam mo. Oo. Ramdam mo talaga. Oo. Yung, ah, yung kilo ng manok, ramdam mo before nabibili mo ng one seventy, tapos bigla lang siyang pumalo-palo ng two hundred, two twenty. Oh, Diyos ko, kaloka. Totoo.
Kaya before mga ka-friendship, ito na. Pero bago ko mag-share, next time na lang mga ka-friendship kasi kailangan natin may puntahan tayo doon. Pasensya na po kayo mga ka-friendship. So, mag-change outfit muna si Nanay Del para rumampage sa kalsada. Okay? Nag-change outfit na nga si Nanay Del. Butas ka t-shirt. <laughs> Tsaka, medyo nakakap tayo ngayon kasi mainit. Mainit sa labas. Magdala din ako ng payong kasi bigla pa namang ulan. Ibang Philippines. <laughs> Only in the Philippines lang yan. Ayan, so tara na mga ka-friendship! Ayan si Ate Nicole, binigyan ako ng bag. Sabi ko, bigyan ako ng bag kasi baka may makita akong gulay sa labas. Uh, ano. Ayan mga ka-friendship, naglaba ang binata ko, yung kolehiyo ko kahapon kasi wala siyang pasok. Ayan yung mga sinampay na. Yun yung challenge sa amin dito mga ka-friendship. Pag once naglaba kami mga ka-friendship, wala kami masampayan. So the only thing that we can do is anuhin namin yung mga window namin. Ayan, o sliding window yan. Lahat hanggang kusina, buksan namin, dyan kami magsampay. Kaya pag once natuyo na, tiklop ka agad. <laughs> Yun yung style namin, oh. Ayan mga halaman ko, mga ka-friendship, oh, di ba? Ganyan si Nanay Del, ginagawa yung fourth floor na gubat. <laughs> Ay, Diyos ko. Ay, hello, mag-say hi ka, nanak.
Hi.
Oh, si Ate Nicole yan. Ayan, so siya yung maagang magising talaga kasi kailangan niyang gumising, kumain ng maayos kasi napapagalitan siya ng doktor niya pag once hindi naka-on time ang kain at saka injection. Mahirap talaga mga ka-friendship. So, ini-educate siya ng doktor niya dahil malaki na siya. You have to do your own task, okay? Especially sa gamot mo. Kasi kailangan mong magiging strong when it comes your, to your medications. Hindi na kailangan mag-rely sa nanay. Kasi ako, katulad sa akin mga ka-friendship minsan, kung may mga maagang, maagang tinda, mga maagang order, rarampit si Nanay Del. Oo. Pero sa pagtitinda mga ka-friendship, hindi lahat okay. Mayroon din bugos, mayroon din uh, kita ka ng kunting uh, uh, diskusyonan kasi nga mayroon iba na basta maka-order, makakain lang, tapos walang pambayad. Ayan. Pagkatapos siguro uh, na-amaze sila na makita yung product, order ng order, pag once i-deliver mo, mag-reduce ng number of order. But then, okay lang sa akin, naintindihan ko yun. Ganun talaga ang buhay. Okay? Pero wag naman sana lagi kasi syempre nakakalungkot din. 'Di ba na lahat naman tayo nagsisipag, lahat tayo nag ano sumi, nag uh, Nagsisikap uh, na para matugunan niyo lahat ng pangangailangan namin. Ayan yan mga ka-friendship, oh, mula sa pintuan. Nandito na tayo sa pintuan namin, ayan. Ayan, ganun yung ano namin. Ayan pa yung mga nakakalat namin nakabox dyan. Ayan, hindi ko makakunan ng ano buo yung sala namin dahil ano pa, borlog pa si Hillary. <laughs> Yung bunso ko tulog pa. Hinayaan ko lang din siya kasi pagpasok pa ng mga ka-friendship. Ano yung madaling araw pa yan, alas kwatro. Kasi five thirty kailangan na sa school na. Oo, para maiwas late. So tara na mga ka-friendship. Ayan na mga ka-friendship, andito na po tayo sa labas. Ayan na. Ayan, nagbablog ako. Ayan, si Missus Tacon at saka si Mister Tacon. Special mention yan. <laughs> Gusto nyo magpagawa dito sa mga furniture nyo, then you can go ahead, contact them. Okay, ayan yung tarpaulin nila, Tacon Upholstery Shop. Minsan lang, minsan lang sila maipasyal, no? <laughs> Ay, sarado. Mga ka-friendship, yung puntahan natin sarado. Ayan, dito po tayo mga ka-friendship. Dito tayo mga ka-friendship. Change outfit na naman tayo mga ka-friendship. Wala yung pinuntahan natin.
Many, many hours later.
Tara mga ka-friendship, kunin natin yung order natin. Tara mga ka-friendship. Kunin natin yung order natin. So, andito na yung paninda natin mga ka-friendship. Bit-bit ko na. Kunti lang ito pero makakatulong po. Malaki may naitutulong sa amin po ito. Especially kung medyo delayed yung kapirahan natin. Lahat ng mga pagkakitaan mga ka-friendship na maayos naman, igagrab yan ni Nanay Del. Ganun na talaga si Nanay Del. Passion na ni Nanay Del yung pagtitinda. Ay muna kayo! Ay! Ayan ang kinakusga natin ano, mayaman doon sa Saint Michael, oh. Bongga-bongga! Sinong gustong kumain, bumongga na! <laughs> Magtinda muna ako, Inday. <laughs> Deliver muna. What is yung kinakusga natin? Alam mo na. <laughs> Sige po. Mga subscriber po natin yun sila, mga ka-friendship. Ah, kaya dito si Nanay Del, medyo maulan. Ayan, oh. Tignan natin ang kalangitan. <laughs> Medyo maulan-maulan talaga. Pero laban tayo, laban. Laban tayo. <laughs> Hanap buhay ito eh. <laughs> Si Mother. Aray. Laban tayo, laban kasi hanap buhay ito. Ganon talaga. Medyo madilim ano. Huwag lang sanang lumakas ang ulan. Pero malapit lang naman yung mga nag-order, mga ka-friendship. Yung kanina, Hinihintay pa yung may-ari ng pwesto ng tindahan. Kasi siya yung magbabayad. <laughs> Ang sexy-sexy mo na, oh! <laughs> Sobrang sexy niya na. Cannot be reached na ang beauty niya. So ito pong first customer natin. Dapat kanina yon mga ka-friendship. Uh, medyo nasa looban yung bahay. Hintayin na lang natin mga ka-friendship. Mga matanda na rin sila pero mga puro mababait. Uh, laking tulong yan sa amin. When there's no getting over. Yes po. Sige po, teacher. Thank you po. That rainbow. So habang naghihintay po tayo <laughs> sa customer natin, kanta muna tayo dito. <laughs> Kuya, nagbablog po ako. Say hi, Debzy T V. <laughs> Sige po. May hinihintay po ka kayo, kuya? Nagbablog ako. Hi! <laughs> Mga ka-friendship, dito po ako nagpa-rebond ng hair ko. Very friendly po yung may-ari. Ayan. Dito po, ayaw ni ate magpakita. <laughs> Dito po yung second customer natin. <laughs> For today's tinda. <laughs> Ayan. Ayan mga ka-friendship, dyan po ako nagpa-rebond. There you go. So, kung gusto nyo magpaganda, punta lang po kayo sa Charito Blessed Salon for men and women. So, mga kakalalakihan dyan na gusto magpagwapo, bongga kayo, mga kababayan dyan na gusto magpaganda, dito na kayo sa Charito Parlor. Hanap ta dito sa second customer, uh, sa third customer natin, mga ka-friendship. Dalhon mo na ako, mga ka-friendship, sa akong sige lakaw dito. First customer na to pa makaabot. Diretso ta sa atong third customer. Maglakaw na ta mga ka-friendship para exercise kay wa man po tayo karawahi. Nakoy na akong sakyanan mga ka-friendship. Baka akala nyo ha, yung tsinelas ni nanay. <laughs> yun, yun yung, yun yung chining ni Nanay Del. Yan, Mercedes-Benz ni Nanay Del, yung tsinelas niya. <laughs> Ay, Diyos ko. Kailangan natin magiging masipag mga ka-friendship. Okay, for the sick. For the sick daw. For the sake of all our necessities. For the sake of all needs. So, kailangan hiningal na ako. Kailangan natin rumampa, magsikap. Ayan. Our third customer is si Doktora, uh, ang virtual uh, dentist uh, clinic.
I don't know if I'm correct. Dental. Dental. It's not dentist. Sorry. Sorry. Sorry for my mistake. <laughs> Dental. Dentist talaga. Oh my God. But anyway, ganun talaga. Nobody's perfect. Okay, so moving forward. Malapit na tayong makauwi. Thank you, thank you, Lord, for the blessing. Thank you so much talaga sa mga customer ko laging nag-prioritize na paninda ko, sa mga supporters ko, sa laging nanonood sa akin, especially sa mentor ko. Mentor na talaga si Thai Finish Pusong Pinay. Napaka-Pinay na Pinay kahit hindi Filipino. Oo. Antonio, mayroong pusong na matulungin. Kaya thank you so much and inspired mo ako for my daily uh, life activities. Inspired mo ako na magiging hopeful. Ayan mga ka-friendship. Kaya yung support ko is all out support talaga para sa kanya. Mga ka-friendship.
Hi!
<laughs> Ayan! So welcome.
Te, anong pangalan mo, te?
I-subscribe nyo.
Anong pangalan niyo?
Debzy T V.
Debzy T V.
Ah, yes.
Subscribe!
You have to say subscribe and share.
Subscribe!
Subscribe and follow.
And subscribe!
Yeah, thank yeah, thank
Click the bell.
Click the bell!
you. Thank you, thank you, thank you talaga. Next time, see you, ha?
Ate, ano po pangalan niyo, te?
Anong name, anak? Spell mo. Two blocks? Okay. Number two talaga? Two blocks. Okay, thank you.
Te, anong pangalan niyo po? Yung sana.
Debzy T V. D E B Z Y T V.
Debzy T V.
Oo, ha? Search nyo. Thank you. See you next time. Ayan, ayan. Mga kabataan. Bongga-bongga talaga sila. Hello, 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 hello. Ayan, ang gwapo kong customer. Anong street today? San Isidro. Sa San Isidro Street. Ayan. <laughs> Oo. Nakaingon ko nga, ikaw yung last customer na ako. Gikan ako sa ubos. Lang ko kay di ba niagi mo ko kahapon pa ko niagi dire? Oo. The other day. Gahapon. Ah, gahapon ba? Oo. Sabi ko, siya na lang mo yung last customer nato kay ang usa ka last customer wa pa pud sa tindahan niya. Mm-mm, nang ko ako ni ko anan anyway, na-inform mo to na ako na sunod tuig dala na ako. Na kay sunod tuig lagi kay <laughs> ugma dayon. Sunod tuig. Thank you, thank you talaga sa last customer namin dito sa San Isidro Street. Thank you, thank you for the help.
Ah, si ate, dyan lang si ate sa unahan. Ayan, naglalaro sila, oh, doon sa labas. Oh, bawal ka sumama. Dito ka lang, maulan.
Dito lang.
Ha? Ayan si Mother. Isa sa mga subscriber natin. Nasaan na si Mami? Ayan. <laughs> Sige, me. Sige, next time. Sige po. Kung saan na tayong dumaan, pauwi, no? Uwi na tayo mga ka-friendship. <laughs> Uwi na tayo mga ka-friendship kasi tapos na tayong magtinda. Ayan mga ka-friendship, pagkatapos magtinda ng banana loaf, nagbili na, <laughs> bili na ng manok. Ibig sabihin may pangulam na ha. Okay, so strive hard lang. Ganun talaga ang buhay. Medyo madilim.
Hi vlog, welcome.
Debzy T V. <laughs> Say thank you po.
Pangalan mo tayo?
<laughs> Debzy T V po. Check mo. D E.
Meron din kasi siya eh.
Ah, mayroon ka rin? Oh. Uwi na tayo mga ka-Debsy. After here sa market, nakabili na tayo ng ating kunting ulam sa hapunan. Buhay na buhay. Nakangiti dahil kahit papaano, nabigyan po tayo ng kunting blessing ni Lord. Maraming maraming salamat ulit. Hindi ako magsasawang magpasalamat sa lahat ng mga customer ko, subscriber ko, supporters ko, silent viewers, commentators, bashers. Thank you so much for all your support. So, dito ko na po i-end yung ating vlog. Thank you so much and happy Saturday to all of us. Bye for now mga ka-friendship!